Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang paksang morpoponemikong pagbabago. Ngunit bago ang lahat, nais ko kayong bigyan ng katanungan. Paano nga ba kung mali ang pagbigkas ng isang salita? Magkakaroon nga ba ng problema rito? Opo, tama. Magkakaroon ng problema pagdating dito. Ngunit bago ang lahat, nais kong bigyan pansin ang salitang morpolohiya, na kung saan kapag sinabi nating morpo, ito ay ang pag-aaral at salita. Samantalang ang lohiya or logic ay nangangahulugang pag-aaral sa pagbuo ng salita na nagtataglay ng kahulugan. O yung ating tinatawag na salitang ugat plus unlapi. Halimbawa, ang unlaping ma plus ang salitang ugat na ganda equals maganda. Ano nga ba ang ma? Ang ma ay ang pinaikling mayroon. Dahil kapag sinabi nating mayroong plus ganda, mayroong ganda. Yaman, mayroong yaman. Bait, mayroong bait. Kung ating papansinin, pwede rin namang gamitin, ngunit matatawag tayo na baro. Kung saan, halimbawa, ikaw enan, ganda, babae. Hindi siya magandang pakinggan, kung kaya gumagamit tayo ng mga unlapi upang mas maayos ang pagbaybay ng isang salita. Ngayon, atin ang talakayin ang morpoponemikong pagbabago dahil meron tayong anim. Una ay yung tinatawag nating pagpapalit ng ponema. Ikalawa ay yung tinatawag natin na pagkakaltas ng ponema. Ikatlo, yung tinatawag natin na asimilasyong parsyal. Ikaapat ay yung tinatawag nating asimilasyong ganap. Ikalima, yung tinatawag nating metathesis, at ang ika-anim ay yung itinatawag natin na pagpapalit diin. Halina't ating talakayin ang bawat isa. Unahin natin ay ang pagpapalit ng ponema. Mayroong apat na pares na malayang nagpapalitan. Ibig sabihin, meron tayong walong letrang nagpapalitan. Unahin natin ang letrang I at E. Halimbawa nito ay ang istruktura na naging estruktura. Kung ating mapapansin, nagbago ang unang titik ng salita, ngunit ang kahulugan nila ay nanatiling pareho. Halimbawa naman ay yung letrang O at U.
Halimbawa nito ay ang salitang totoo na naging totoo. Kung ating mapapansin, nagbago ang ating pagbigkas, ngunit ang kahulugan ay nanatiling pareho lang din lamang. At ang ikatlong pares ng letra ay ang H at N. Halimbawa nito ay ang salitang tawahan at tawanan. Kung ating mapapansin, walang pinagbago pagdating sa kanilang kahulugan. At ang huling pares ay yung titik na D at R. Halimbawa nito ay yung salitang dito at rito na wala ring pinagbago pagdating sa kanilang kahulugan. Ganun lamang po sa pagpapalit ng ponema. Halina tunghayan ang ikalawang morpoponemikong pagbabago, ang tinatawag natin na pagkakaltas ng ponema. Galing sa kanyang sariling salita na pagkakaltas, ibig sabihin magkakaroon tayo ng pagbabawas o pagmaminos ng salitang ugat. Sinasabi sa pagkakaltas ng ponema, ito ay kinakaltas ang huling patinig ng salitang ugat at nilalapian ng hulaping in o an. Kapag sinabi nating patinig, ito ay ang mga titik na A, titik E, titik I, titik O, at titik U. Halimbawa nito ay ang salitang takip plus an. Yung takip ang sinasabing salitang ugat at yung an naman ang ating hulapi. Anong sabi sa pagkakaltas ng ponema? Ang huling pantig ng salitang ugat na patinig ay kakaltasin. Ibig sabihin, sa kip tayo magkakaltas. Salitang takip, yung kip, tatanggalin natin yung titik na I dahil yun ang patinig sa huling pantig ng salitang ugat. Kaya magiging takpan. Isa pang halimbawa ay yung salitang ugat na kitil. Ang huling pantig ng salitang ugat ay yung salitang til at ang tatanggalin natin ay yung titik na I. Kaya magiging kitlin. Kitil plus in na hulapi equals kitlin. Ayan. Dumako naman tayo sa ikatlong morpoponemikong pagbabago o yung tinatawag natin na asimilisasyong parsyal. Ang ponemang N o NG ay nagbabago sa M kapag ang salitang ugat ay nagsisimula sa P o B. Halimbawa, Yung salitang ugat na bansa. Pang plus bansa equals pambansa dahil nagsisimula ang salitang ugat sa titik B. Ikalawang halimbawa, sing buti equals simbuti dahil nagsisimula ang salitang ugat sa letrang B. Simbuti. Ang ponemang N o NG ay nagbabago sa N kapag ang salitang ugat naman ay nagsisimula sa titik D, L, R, S, T o yung tinatawag natin na dalarsata. Halimbawa, pang plus tulog equals pantulog dahil ang salitang ugat na tulog ay nagsisimula sa titik T. Isa pang halimbawa, sing plus sarap magiging sin sarap dahil ang ating salitang ugat ay nagsisimula sa letrang o titik S. At pagdating pa rin sa asimilasyong partial, kapag hindi POB o dalarasata or DLRST nagsisimula ang salitang ugat, mananatili ang NG sa NG. Halimbawa, ang salitang ugat na walis, pang plus walis, pangwalis. Walang makakaltas at walang mababago. Isa pang halimbawa, pang plus LC magiging pang-LC dahil ang salitang ugat ay nagsisimula sa titik na E, na kung saan wala sa PB o DLRST. Ngayon ay dumako naman tayo sa asimilasyong ganap, na kung saan meron tayong dalawang rules pagdating sa asimilasyong ganap. Una, gawing partial. At ikalawa, kaltasin ang unang titik ng salitang ugat. Tandaan na hindi lahat ng salitang ugat ay dumadaan sa asimilasyong ganap. Yung iba ay hanggang partial lamang. Dahil meron tayong mga salitang ugat na hindi na kailangan pang umabot sa asimilasyong ganap. Tulad halimbawa ng mga ito. Halimbawa sa asimilasyong ganap, ang salitang palo, pang plus palo magiging pangpalo, na kung saan ang pampalo ay magiging pampalo dahil sa asimilasyong partial, sinasabi di ba na kapag ang salitang ugat ay nagsimula sa titik POB, mapapalitan ng M, kaya naging pampalo, na kung saan dumaan siya sa asimilasyong ganap, kaya naging pamalo. Tinanggal natin yung unang titik ng salitang ugat na P, kaya naging pamalo. Ikalawang halimbawa ay ang salitang pang plus suklay na naging pangsuklay at ginawa nating partial na pansuklay. N yung ginamit natin dahil ang salitang ugat ay nagsisimula sa titik S na kabilang sa DL or ST, kaya naging pansuklay. At gagawin natin siyang asimilasyong ganap na panuklay dahil tinanggal natin ang unang pantig ng salitang ugat na suklay na letrang S. Kaya naging panuklay. Ayan, dumako naman tayo sa ikalima, ang tinatawag nating metathesis. Kapag ang salitang ugat ay nagsisimula sa L o Y, ay nilalagyan ng panlaping in at ang I at N ay nagpapalitan ng posisyon. Halimbawa, in plus lipad equals nilipad. In plus ligaw equals niligaw. In plus yapos equals niyapos. So, ganun lamang po sa metathesis. Lagi lang natin tatandaan na kapag ang salitang ugat ay nagsisimula sa letrang L o Y, ayan ay nilalapian ng panlaping in at ang letrang I at N ay nagpapalitan ng posisyon. Ayan, at dumako naman tayo sa huling bahagi ng pagbabagong morpoponemiko ay ang paglilipat diin. Sinasabing sa paglilipat diin, nagbabago ang diin kung ito ay nilalapian. Maaari rin na magkaroon ng ibang pagbabagong morpoponemiko sa salita. Halimbawa, ang salitang laro. Laro. Kapag nilapian natin ng hulaping an, magiging laruan. Pansin ninyo sa salitang laro. Laro. Nasa LA o la ang diin. Ngunit kapag ating nilapian ng hulaping an, laruan. Laruan. Nasa RU o RU ang diin. Yan. Ganun lamang po sa paglilipat diin. Bago ako magpaalam, nais kong bigyan ng pagwawasto ang salitang kalimutan. Ano nga ba ang nararapat na gamitin? Ang kalilimutan o kakalimutan?
Ayan, kakalimutan na kita. O sige, kalimutan mo na ako. Basta tama ang baybay mo ng salitang kalimutan. Ayan, atin tunghayan. Ang kalimutan, ang salitang ugat nito ay ang salitang limot. Sinasabing dapat lang nating ulitin ang unang pantig ng salitang ugat. Pansin natin ang salitang limot. Ang unang pantig ng salita ay ang li. Li or Li. Ibig sabihin, yun ang uulitin natin. Ang unang pantig ng salitang ugat na limot na kung saan ay li. Lilimot. Kaya ang nararapat na gamitin ay kalilimutan at hindi kakalimutan. Dahil kapag kakalimutan, ang inulit natin ay ang ka at hindi ang salitang ang unang pantig ng salitang ugat. Sana ay meron kayong naunawaan ngayong araw. Maraming salamat sa inyong pakikinig.